Okay, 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 okay. One minute pa lang, oh. Kayo lang, yung jumawa pa to. Ako yung mauna, ako yung mauna. Oh, sige, sino yung mauna? Ako, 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 ako. Ako na lang kaya. Sige, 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 okay. Hep hep, hooray. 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 galing mga ato Dapat mabilis lang. Oh nga, iba ikaw ang strategy ko. Hebe, puray! Ay, wala Okay, game, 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 game,

Okay, game, game, Tapos game. Hit, hit. Takasan lang, baby. Hooray! Hepe. Hooray! Hooray! Hit, hit! Hooray! game, Hooray! ah Ako ang pon. na lang, uhay. Ang kayong mabilis. Ito, ito, Okay. O, no. Ito, gagawin natin ito. to, mabilisan to, to. Hetet! Huray! Hetet! Uhay! Hetet! Uhay! Hetet! Uhay! Hetet! Uhay! Hetet! Huray! Uy, tara! Tatlo na lang, tatlo na lang, tatlo na lang. Tatlo na lang, tatlo na lang. Nakikip, nakikip, huray, tapo. Sige, okay, sakit na yung umapit para maganda. Ay, ah, yan, yan. Out, out okay, okay, okay. Okay na. Hindi, hindi, hindi. Tala, tala. Game Okay, okay, okay. Ito. ito na, ito na. Hepep. Olay. Lakasan. Olay. Hepep. Olay. Ay, out lang, ol. yun. Hindi, okay. Ola, ola, ola. Ola, ola. Ola, ola. Ola, ola. Ola, ola. lan Okay game. Kore. Eh eh. Kore. Eh eh. Wow. Out out out. Out diwa. Okay, galawon na lang sila. Gusto ko pingin tu julot. Okay, gena gena. Tutu si Bugbo. <laughs> Pati na. Hey, hey. ah! <laughs> oh, na lang kayo dito. Panalo kayong dalawa. Ang bang magpapanalo ka ba? Ang hindi di ka. May pagkikita ka sa wano. Oh, Pati na lang kayo. Pati na lang kayo. Okay. Bae. Uh, dito nagtatapos. Sa susunod na lang. Dito kami sa lalim ng mangga. Ayan mga oh, audience natin. Ayan. Kaway-kaway naman dyan. Ayan. Oh, sa so susunod ulit. Ayan. Dito lang sa lalim ng manggaw. Oh. Dito kami madalas nagtatambay. Ayan o. Oh. O oh, kaway-kaway naman dyan. Sabihin nyo. Sabihin nyo salamat kay dyan. Kaya Salamat. Saan nanalo? O oh, nung masasabi mo bibi. Salamat. Thank you po. Thank you po. Tingin ka dun Thank you po. Thank you saan? Sa kalat. Sa magiging sponsor ka mo. Oh. O ikaw naman, Sky. Thank you po. Okay, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. I love you all.